Saan natin mi diri sa kuan ni Jose Rizal, yung pinatay siya.
Pwede ba naman ti iro?
Yan o.
Ay, kurang iro oh.
Yan. Yan guys. Sa Luneta din to guys. Yan.
Kurang iro ba? Iro ba?
Oh, ano.
Yung pang
Oh, aso niya. Aso niya si Rizal.
Diri siya mismo or diri sa libutan?
Oh, diri diri sa lugar.
Yan si Jose Rizal guys. Yung binaril. Yan guys.
Kaya picturean ka dito.
Sa Luneta, Luneta ito guys. Nakaiwak siya.
Nindot dito basta na ko ni history ni Rizal.
Hmm. Oo, nindot siya.
Sa first year college mo ba?
Oo.
Hindi, ah, makakahilak ka ba?
Yan.
Ngani ang agi niya.
Sa likod to ng Luneta. Yan guys. Nakaiwak. Yan. Ganda pala dito.
Imbis mo picture.
Paupo-upo, paupo-upo pa kami dun. Hmm. Ganda pala dito.
Wait lang! Hindi pa.